Panalangin kay San Antonio de Padua sa anumang pangangailangan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O maluwalhating San Antonio, lirio ng kalinisan, hiyas at luwalhati ng mga Kristiyano, kerubin ng karunungan at serafin ng pag-ibig ng Diyos, ikinatutuwa namin ang mga biyaya na ibinuhos sa iyo ng Panginoon. Yamang pinuspos ka ng pag-ibig, pagkamaawain at kapangyarihan, ipinamamanhik namin sa iyo ng buong tiwala at pagpapakumbaba na tulungan mo kami. Tingnan mo ang aming mga hirap at sakit at aming takot na baka hindi mailigtas ang kaluluwa namin. Ipinagmamakaamo namin sa iyo dahil sa pagsintang naranasan mo noong ang matamis na batang Hesus ay lumagay sa iyong mga bisig, na sabihin mo sa Kanya ang aming mga kailangan. Isa lamang buntong hininga ng iyong dibdib na hiniligan ni Hesus ay sapat na upang makalunas sa aming kailangan at makapuno ng lugod sa amin. Alalahanin mo kung gaano kalaki ang iyong ligaya noong niyayakap mo siya sa iyong dibdib, idinidikit sa kanya ang iyong pisngi, nakikinig sa kanyang mga bulong. Isipin mo ang lahat ng ito at pakinggan kami alang-alang sa iyong di masaysay na pag-ibig. Kung ikaw lamang ay makikita namin, aming didiligin ng mga luha ang iyong mga paa. Ipagtatapat sa iyo ang aming mga damdamin, mga alinlangan ukol sa aming ikaliligtas. Ngunit hindi ka na namin maaaring makita kung kaya't binabati ka namin o maluwalhating katoto ng Panginoon. Kami ay nangangayupapang itinataas ang aming mga pusong nagdadalamhati sa langit at sa iyo, at naghihintay na sa pamamagitan mo ay ipagkaloob sa amin ng Panginoong namahinga sa iyong mga bisig ang aming kahilingan. O Anghel ng Pag-ibig, ibigay mo ang ninanasa namin at aming ilalathala ang kaluwalhatian mo at ipagbubuni si Jesus na totoong nagmahal sa iyo. Siya nawa. San Antonio de Padua, ipanalangin mo kami sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.